Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, bilang ng mga nasaktan dahil sa paputok tumaas na sa eight hundred forty-three ayon sa D O H. Bilang ng mga pasahero sa mga pantalan noong holiday season umabot sa four point six million. Taas presyo sa produktong petrolyo ipatutupad bukas January seven.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tumaas na sa eight hundred forty-three ang bilang ng mga nasaktan dahil sa paputok nitong holiday season ayon sa pinakahuling datos galing sa Department of Health o D O H. Ito ay matapos na dagdagan ng labing isang kaso sa tally ng D O H ngayong araw. Saad ng naturang kagawaran, ang naitalang eight hundred forty-three cases ay mula December twenty-two, twenty twenty-four hanggang January six, twenty twenty-five. Mas mataas ng thirty-eight percent kumpara sa six hundred ten cases sa parehong panahon nung nakaraang taon. Nasa apat pa rin ang bilang na na-verify ng mga nasawi, tatlo sa mga ito ang namatay dahil sa mga pinsalang may kinalaman sa paputok at isa dahil sa ligaw na bala. Karamihan naman ng mga nasaktan ay pawang mga kalalakihan sa six hundred ninety-six firecracker-related cases. Pumalo sa four point six milyon ang mga pasahero sa mga pantalan sa bansa noong holiday season ayon sa Philippine Ports Authority o P P A. Ayon sa huling tala ng P P A, umabot sa four million six hundred seventy-one thousand five hundred forty-one ang bilang ng mga pasahero na bahagyang mas mataas kumpara sa four million three hundred sixty-six thousand nine hundred thirty-three na naitala sa parehong panahon noong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Dagdag pa ng P P A na kasalukuyan pa rin dumaragsa ang mga pasahero sa mga pantalan na mula sa iba't ibang probinsya na magbabalik trabaho. Kabilang narito ang Calapan Port sa Mindoro na aabot sa siyam hanggang sampung libong pasahero bawat araw ang dumarating ng katatapos na holiday season. Kumpirmadong magtataas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong ikalawang linggo ng Enero base sa magkakahiwalay na anunsyo ng oil companies. Piso ang itataas ng bawat litro ng gasolina, one point four zero pesos naman ang dagdag sa bawat litro ng diesel, habang piso rin ang itataas ng bawat litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo alas sais ng umaga bukas January seven sa lahat ng oil companies maliban sa clean fuel na magpapatupad four oh one ng hapon. Alinsunod ito sa projection ng Department of Energy o D O E na tataas ang presyo ng langis bunsod ng desisyon ng OPEC Plus na i-extend ang production cuts, gayon din ang tumataas na demand para sa heating fuels sa U S at Europa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.